Kasarap naman ng isda na iniihaw na yan. Ayun nga, mga kasmile, nagtipon-tipon na nga kami dyan kasi meron kaming activity sa simbahan. Madami na nga kami at yung iba dyan ay nagluto, ang iba naman ang naghugas ng pinggan. Para ma-maximize ang time, si tatay nga sa labas niya na niluluto yung tinolang isda kasi may gumagamit pa sa kalan sa loob. Kumakain na nga kami dyan, mga kasmile, kasi tanghali na at tapos natin i-prepare yung food. Yung ulam namin, merong tinolang isda, inihaw, at meron ding kinilaw. At may pinaritong baboy. Tara, mga smile, kain!
Mimeeting di abansi na sila. <laughs> Yung mga itsura na excited magpambot at maligo ng dagat. Ayun, <laughs> please subscribe to my channel.
Jolens Smile.
Oo.
Pero bahini mi ha.
Sure, pag ma-income na. <laughs> Pag wala naka-subscribe, wala bahin.
<laughs> Abante bitaw ka?
Follow ka namo. Ayan, follow. Ayan, ako ang anak ko ang tulog para unya makadungog ni dagat.
Iyang Yang mga manghod vlogger si
Mata ni. Ayun na po, mga kasmile, ang ating mga pamboat ay nilubog na sa tubig. Lubog ba yun? <laughs> Ayun. Kasi ready na ang bangka. Ready na kami pupunta sa aming patutunguhan. At ayun yung mga kasama namin.
Apat na bangka nga pala yung gamit namin dyan, mga kasmile. Dahil 27 kami lahat kasama yung mga bata.
Ayun, ilabas ang mga puwersa ng ating mga priesthood holder.
Wow!
Ang galing! Ayun na, mga kasmile. Pinalutang na ang aming sasakyan. <laughs> Kayo na bahala magsabot. <laughs> Kay naa man ko ron sa Cebu. Ay. Video-video nyo ko ha. Pag dili bitaw nag-subscribe bitaw. <laughs>
Kayo na nga bahala umintindi sa attire ko dyan, mga kasmile. Namin ng baby ko. Kasi hindi ko din maintindihan. Basta ang alam ko, mag-e-enjoy kami ng baby ko ngayon.
Ayun, mga kasmile, we're heading to Buho Cave.
Buho River.
Buho River. Ayun. Ito ang aking mga kasama. Ayan. <laughs> Ayan. Tayo. Sakay mi sa ano, sa murag pagboat.
Nagbabiyahe pa nga kami dyan, mga kasmile, pero parang gusto ko nang tumalon kasi ang linis ng dagat. Ayun, mga kasmile, siya nga pala yung driver namin. Aminin nyo, sang-ayon kayo sa akin na sinabi ko ang ganda ng dagat. Grabe, napaka-crystal clear ng water. Sino ba naman hindi maiingganyong maligo niyan? Yung nagme-memory full na nga yung phone mo dahil sa kaka-picture at kaka-video mo sa anak mo, tapos dinadagdagan mo pa. Tignan mo ba naman, sino ba namang hindi magpipicture at video niyan? Ngayon, sabihin nyo sa akin kung ako lang may gusto sa dagat. Ayan, nahawa na din pati yung anak ko.
Ito po yung Station 1. <laughs> Ayaw magpabasa. <laughs> Ayan po ang Station 2, mga dugong. <laughs> Ayun. Hindi pa tapos sa kanilang pagmamarites. <laughs>
Parang kahapon ko lang to iniri, mga kasmile, pero tignan nyo naman. Hala, ang bilis niya lumaki. Feeling ko, after 5 years, magkasing height na kami. Sulit na sulit talaga yung activity namin na to. Finally, oh, tignan nyo, after 5 years. Este, after 3 hours pala, umahon din sila. Kasarap ba naman kasi dyan maligo, mga kasmile, ang lamig ng tubig. Picture taking muna bago umuwi. Pauwi na nga pala kami dyan, mga kasmile. Siya nga pala, mga kasmile, hindi ko kanina nabanggit na hindi na kami dumiretso sa Buho River. Doon na lang kami sa pinuntahan namin kanina. So sulit naman, di ba? Kasi malinaw, masarap yung tubig, malamig. Na-amaze nga pala ako sa idea na yan, mga kasmile, kasi first time sa buong buhay ko nakakita ako ng bangkang nakasabit. Uwian na! Salamat sa panonood, mga kasmile!